Magandang umaga po at uh, dadating po kasi ngayon si Nanay Lorna at uh, excited na si May, lalo na siguro si Nenita, no? Oh, kaso lang, kasi baka magulat po ngayon si, si Nanay Lorna. Bakit nagkaganito si Nenita? Hindi kaya magulat sa'yo?
Nagulat ate.
Ha?
Nagulat.
Magugulat. <laughs> Magugulat yon. Kamusta naman ikaw, May?
Okay lang.
Oh, ayan. Uh, excited ba kayo dalawa ni Nenita na dadating si Nanay Lorna?
Okay.
Uh, ayan po. At ayan po naman si Nia, bagong gising din lang. Maliligo na rin.
Mm.
Um, at uh, si Nanay na doon sa baba nagluluto at uh, handa na kasi padating na ho sila. At abangan po natin sila ang pagdating at uh, pagsalubong ni Nenita kay Nanay Lorna.
Go, nagligo si Nini.
Kamusta po, Nanay Lorna?
Hmm.
Kamusta po kayo?
Kanang okay man sir, pero kanang okay gyud ako ngunaw ng uban pero kung mga unaw na kanang tungod sa akong
Mm.
Mm.
anak namatay.
Opo.
Abi na ko gyud sir, ma'am, di na ko gyud makaabot diri sa Manila.
Condolence.
<laughs> Abi na ko gyud di na ko kuhaon ni sir dito sa bukid.
Mm.
Mm.
Karon pasalamat ko sa Ginoo nag-abot na ko diri sa inyo, ma'am.
Mm.
Hindi na kasama ko yung mga bata, no? Ma marunong ba siyang Tagalog?
Eh, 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 ito mag-translate. <laughs>
Ito, translator ito eh. <laughs>
Hindi marunong magtagalog si Nanay Lorna.
Di, pero na ano, sabi ko, kamusta?
Bisaya.
Nasagot naman siya, no?
Oo, oo
Sige lang, lagay mo muna
Oo, yung mga gano'n,
lang ang ano niya.
dyan.
kamusta?
Oo.
Di, <laughs> di, di ko kamao sir, pero makasabot ko gamay Tagalog.
Nga. Mm.
Ayun, okay lang.
Anong oras po kayo umalis doon sa Davao?
Ano, yung flight namin na four five five pero umalis kami sa Tinulugan alauna.
Ano oras? Hmm, aga. Uy, ganda.
Mm, wow.
Oh. Ganda na. Si Paul, ganda.
Doon sa ano pinagsiyan nila.
Mm, ayun.
Ano? Ano si Nenita?
Nakaluto na kayo?
Ayun nga, nagluluto nga ako nung dumating kayo eh.
<laughs> Nagluluto nga yan eh.
Sige, anuhin ko na. Hindi na ako.
Gutom na.
Mabilis na lang.
Gutom na ata si Nanay Lorna eh.
Nakasaing na ako. Madali lang lutuin yung ulam. Wait lang. Ay, mas...
Gutom na po ata kayo, Nanay Lorna, no?
Hmm.
Gutom na. Halika.
Gutom na.
Nalito daw sa nalito.
Nalibog na ko asa ta ko ag kung mobalik ta ko wa gyud nakatuto ah.
Uh,
Busy kaayo.
Nandiyan na si Nanay Lorna. Nandiyan na. Sa kabila. Oh.
Ano? Halika, nanay. Pasok ikaw. Pasok ikaw sa aming balay. Opo, andyan si... O, halika. Ayun, dal tatlo, oh.
Oo.
Buntis ni Nita. Buntis.
Halika dito. Tayo ka.
Tayo. Tayo.
Nay, buntis si Nenita.
Buntis.
Basig tumanag yung buntis si Nita.
Alam niya. Alam niya yung, alam niya buntis.
Oh, alam niya kasi yung hindi buntis.
Siyempre alam niya yun. Iyak si Nanay Lorna yun.
Oh, ayan na si Nenita. Oh, si Mai.
Mayen. Oh. Mia. Oh.
Pinangga ko sa akong
Mia, lapit. Maria.
Oh, ayan si Nini, si Kwan, si Nea. Si Nea. Kailan mo? Oh.
Tatlo, si
Oh, si, si Nenita buntis.
Buntis si Ninita. Oh.
Ha?
Wala.
<laughs> Hinahawakan yung tiyan. Buntis na yan siya.
Buntis. Buntis, oh. Nabuntis sa Davao.
Dili na sa atoang Manila. Kasi nanay kumita sa
Yeah.
sugat-sugat sa eskwelahan.
Ano daw? Ano sabi? <laughs>
<laughs>
Ano sabi, Bay?
Pa, baka daw po may kadate na sa school.
Ano sabi ni nanay? <laughs>
Sino yung kadate mo?
Sino ka-date mo? May ka-date ka?
May kadate ka na ba? May crush na yan dun eh.
Naku, kaya nabuntis.
Ipaprank sana namin buntis si ano eh.
Alam niya. Alam niya. Sabi ko na alam niya ni. Dapat, dapat hindi.
Oh, masaya, ah, masaya ka na. Oh, andyan na si nanay.
Masaya na. Oh.
O, edi hindi ka na uwi ng Davao. No, nandito na si nanay eh. Oh, susunod na bakasyon, hindi ka na uwi ng Davao.
Oh.
Hindi na, no?
Si Mai, sa December na daw po sila uuwi. Susunod na taon. So, sa bakasyon, hindi na uuwi sila. Paparito na lang sila, ano, duty an. Sina Russell, ayusin lang yung requirements. Pagkadating niya nga, uuwi na rin siya mamaya. Wala man dalang damit yan, yan lang.
Ala.
Hmm, uwi na rin siya mamaya.
Yun lang dala niyo Nanay Lorna?
Ano, anong, dal, anong laman niya, Nay? Patingin ng bag mo.
Okay lang, may laman.
<laughs> Patingin nga. Patingin. Pakita mo sa amin laman ng bag. Anong laman? Sige, pakita mo daw. Ah, patingin mo. Patingin. Bakit?
Para makakita ni Nita na oy ako isa.
Anong dala mo? Pakita mo sa amin, Nay. Pakita mo. Buk ano mo ba? Tanggal.
Tanggal ay
Kita ko
Tanggal. Ayan. Ilabas. Oh. Oh, wow.
Ano ba yan?
Wow.
Ah, ganda.
Ay, ganda.
Ganda.
Ganda naman.
Oh.
Ano yan?
Ah, doon pala ilagay yung kay Nenita.
Wow!
<laughs>
Ano ba yan, Nay?
Ang ganda.
Oh, ganyan yan, Leia. Nilalagay yan sa ano.
Ang kanyang ano, ang kanyang kayamanan.
Oh, ayan oh.
Dala-dala.
Mga kayamanan pala ni Nanay Lorna ang dala eh.
Ano natin dala niya?
Ha? Ah, ilagay mo nga kay ano, kay Nenita. Ano nga tawag dyan, Nay?
Sagkad.
Sagkad? Ah, yun po yung sagkad.
Sangkad.
Sagkad. Alam mo to, Nay, kung ano to? Anong tawag dyan?
Bulak.
Bulak! <laughs> Bulak! Ang tawag dito, Nay? Ito ba?
Bulak.
Bulak! Ah. Ano to, Nay? Sa amin to Bingala.
Bengala.
Silo.
Kasilo ba? Ah. Oh, di ba pag nakalagay na, ang ganda din ng tingnan. Tayo ka nga, Nenita.
Bagay nga pala sa'yo, Nenita. Pasalubong pala Nanay Lorna yan, oh.
Ayan, buntis kasi si Nenita eh.
Tagilid pa siya.
Ganyan pala yan. Oh, ganda, no? Mm. Tanggalin mo na nga yung nasa tiyan mo. <laughs>
Eh, tinali ata yan.
Tanggalin mo na. Flap yung ano natin, prank. Bagay sa'yo, Nay. Oh, tayo ka nga, Nay. Tayo. Tingnan mo.
Tindog, tindog.
Tindog. Ganda, oh.
Ganda, oh. Ganda din natin.
Hmm. Pero mas maganda si Nenita sa kanya.
Ah.
Ito na, kailangan mo to. Asan eh?
Apple.
Ayan, apple. Ah, alam niya. Alam naman pala niya eh. Masaya ka na! Kita mo na sila ta.
Abol. Tingin nga nang nilagay sa tiyan.
Pati nga, ano ang nilagay niyo sa chat?
Kumot.
<laughs>
Dakla.
Okay lang yan pare, din ka magbalik. Mag-uwi. Okay.
Ayaw na para babalik. Dati napapanood ko lang si Nanay Lorna, ngayon katabi ko na po, ayan oh.
Mm.
Napapanood ko lang, kasama lagi nila sa bundok at kasama ko rin si, eh, si Paul.
Mm.
Hello.
Mm. Si Mang Ila, hindi ko pa nakikita. Ayan. Mm. Oh, maganda daw lingkuranan to.
Maganda lingkuran.
Oo.
Lingkuranan sa kuwan.
Sa nanay.
Oo, ba, naikot pa yun sa Nanay Lorna. <laughs>
Wala ka malula niya.
Baka malula kayo, Nanay Lorna, dyan. <laughs> Tapos, na natakbo pa ito, Nanay Lorna. Oh. <laughs> Ah, masaya. Bagong taon ni Nita, na dito sila, ano, sila. Kape muna kayo.
Lingkuranan mo na.
Ito, ka!
Oo nga, bagay sa iyo yun, ah.
Ng damit eh. Tapos na pala ba?
Ang laki.
Ang laki nito.
Pangmalakasan yung kape na yan, ah.
Ano?
Kasama pala ninyo yung asawa niyo? <laughs>
Tawag niya.
Kaya galit si dito.
Nan.
Naamoy ako nagluto eh.
Mano.
Manok?
Ano? Ano?
Hindi yan manok. Kamuti yan. Hiniwa-hiwa lang namin. <laughs>
Magpiprito nga ako ng kamote eh. Ay, nagdumating.
Manok.
Kain na muna.
Manok.
Kain na.
Nung
Oo.
Pat, ah, mano.
manok tayo. Kasi si Mylene nung nasa Batangas tayo, no? Manok.
Manok.
Mamaya magluluto tayo mano.
Manok tawag nila dyan eh. Hindi niya daw alam. Ref. Yung mga ref.
Ala ko, brief eh.
Uli eh, uli kaya na.
Uy, kayo!
Rep daw, rep. Diyan nilalagay yung mga ano.
Lopis.
Oh, diyan nilalagay yung mga banig, kumot.
Para tuloy yun.
Tanawa na, ilika, dali. O, open mo daw. Open mo. Open mo, open.
Ina, pre.
Okay.
Abri, abri. Ah.
Wala na. Lamig.
Sukuan sa
Ano yan?
sudlanan sa ka.
Ah, lagay daw ng mga karne.
Oh, alam ni nanay.
Alam na.
Alam ni nanay.
Alam na ni nanay.
Oh, lagayan ng sudan. Ano ba?
Ugan?
As, asa ilubong na eh.
Alas mo pag mga alas dose ng hating gabi.
Uy! Sa
Oo. Nay, huwag mo kaming kukuhanin na. Huwag mo kaming, ano yan? Huwag mo kaming tatalunin. Pag hating gabi kasi naghahaplas dito yan eh. Yan. Ah, lalayo ka ba na malayo layawag dito malapit?
Takot na siya dito.
<laughs> Baka di makabalik, no?
Baka hindi makabalik.
Makakarami ka dito, Nay. Pero malayo ah. Huwag dito banda, delikado. Ah, ah, wag mo, yung pag ano, huwag mo iwanan kung saan. Diba, naputol na. Pag naputol na, Nay, tandaan mo kung saan mo iniwan. Ha? Halimbawa, doon sa bubong mo iniwan, doon mo rin babalikan. Ha? Mamaya, makarating ka ng Makati niyan eh.
Traffic pa naman.
Traffic pa naman.
Inabot ng araw.
<laughs> Inarap mo ng araw, wala na. Tama si Ninita, marunong. <laughs>
Sabihin natin.
Ikaw na uminom.
Wala kang bago cellphone?
Dito, meron.
Ayun pa yung isa.
Ayan na ba?
Kape.
Sa'yo ba to?
Busy po si Ma'am Nita sa pagluluto.
Biglang dumating.
Bigla akong dumating.
Hindi, okay na may. Magsasahag na lang ako ng ano, mga kanin.
Sa kayaran
Okay.
Ano ba tinigol?
Do do.
Yung ito, dalawa na.
Nangkun ko na
Tara!
Kutsara eh.
Kuya! Tara tayo!
Si kanakag ko opos ko diya, si ka ko opos ko.
Akoyoy. Mamay, gagaw rin pala inom da.
Hmm. Sa ino na ito ka magtungisak. Ito kasi nanto mo niya da. Imo maat na
Sigaw.
oh, si kami ang dumaan. Ito ka magdugma aktul aktul.
Hi. Koyoy, manama.
Hmm.
Koyoy.
Si kami.
Ginoo ko lang
<laughs> Si kami nagduman.
Hindi nang trabaho sika.
Duot ka na karon ang kuan ito ay.
Koyoy, mabuhate.
Angaya
Nge.
Na, kuya ni kuya chul ni ru. Kok ko beli nu basu ru ko do mo standby.
Pinsan mo?
No, to ka kani ru.
Tumawag.
Kani ru tatau.
Nilutuan ni Paul. Nilutuan ni Paul si Nanay
Pila na na kasuldo ni
Sarap nga eh.
Lorna.
Yung kinain ko eh.
Eh, nilutuan na ako.
Pila ni suldo pila suldo ni
Si Paul ang nagluto para kay Nanay Lorna.
Oh, yan. Nilutuan pa talaga.
Baka daw manibago sa pagkain. Hindi ako nakapag-fry na ano eh. Pagsamantala naman yung ihatid yung ano naman.
Na bo ka.
Wala kami pero dito sa mga Walang abala pagluluto ng
Ayan, abalang-abala po yung uh, Cuatro Marias.
Kala mo, kala mo naman, ano ba niluto mo kay Nanay Lorna?